Magandang araw mga kaibigan. Ito, pag-usapan natin ang post ni Sass Rogando Sasot at ang uh, <laughs> post ng Daily Tribune. <laughs> Si First Lady Liza Araneta Marcos nagalit. <laughs> Na biktima rin pala ni Sarah Discaya. <laughs> Walang patawad. Ito, unahin muna natin si Sass Rogando Sasot. Sabi niya, so, baka kaya nilaglag na nila sina Discaya na pet nila dahil nga pati building project ni Liza naging biktima ng gawang depreciated by standard operating procedures. <laughs> Eh, bakit nga kasi si Liza Mimsie sa mga Discaya mo pinagawa? Sa dami mong kilalang magagaling na builders, sa kanila mo pa tinoka. Bekit! <laughs> Ito, nagalit si First Lady. Ito yung statement niya, oh. Mm. Seriously? Sabi ni First Lady, mahiya naman kayo. Pati ito, ninakawan nyo ng dignidad. Dahil pet project ni First Lady Liza, <laughs> tumutulo <laughs> ang bubong. Oh, Daily Tribune. Galit si First Lady. First Lady Liza Araneta Marcos blasted Great Pacific Builders, a company owned by the Discaya family, for the shoddy, shoddy <laughs> two hundred million Philippine Film Heritage Building in Intramuros. Instead of a tribute to Filipino cinema, she found leaking roofs, roofs, <laughs> cracked walls, and stained ceilings in a project linked to the same contractors mired in flood control <laughs> controversy. Ay nako, ito na. <laughs> Hindi lang flood control ang mga substandard. <laughs> Lahat na na. Building, kalsada, uh, doon sa Legazpi City ba yun? Sa Albay, yung, yung canopy o yung bubong ng uh, stage. <coughs> Ulan, ulan lang na malakas, walang bagyo, bumagsak yung bubong. Yung ginawa ng mga Christopher Co Company doon. Ay, nako. Ito. <laughs> Kakatawa itong <laughs> Frederick Itong, pati ito, <laughs> like, that is way more important than floodways, <laughs> dikes, bridges, drain, <laughs> drainages. Kung kaya nilang isubstandard ang mga dike na magsasalba ng buhay, eh kahit mga heritage building yan, film. Oh, two hundred million. Oh, anyway, parehas sila ni First Lady Liza uh, Imelda Marcos. Mahilig sa mga film, film ko no, Film Academy, <laughs> film. Benji Dizon, don't forget the Film Center fiasco during the previous First Lady reign. Parehas na sila. Ay nako. <laughs> Kakatawa. Walang patawad ang mga DISCAYA. Pati project ng First Lady kinana. <laughs> Okay, <laughs> basa tayo sa mga comments. James Wonder, alam na this, kasapikit. Hmm. <laughs> Uh, Marso Catherine, will she trust them to build her a Forbes Park mansion? <laughs> Hirap kasi sa mga yan, pag sa kanila gusto nila di kalidad kahit mahal. Pag taong bayan nagagamit, pwede na basta meron paki nila if substandard. Yes! O, anong gusto nyo? Yan lang, film, ano, film heritage. Aayusin nila. Sino lang makikinabang? Film heritage, yung mga mayayaman. Eh, ang mga Pilipino na nasa laylayan, wala na nga pansini, pang ano. Tapos, yun pa, pupundahan nyo ng two hundred million. Uh, <laughs> ano yung, malala ko tuloy, yung biyahe nila sa Amerika, yung Tantoco case, di ba? Film, ano naman, Metro, uh, Film Festival na whatever. Ginastusan natin, I don't know how much money. Pera natin yun, ginastusan, film festival. Tapos nagkabulilyaso. Tapos ito na naman, film uh, heritage building. Oh, <laughs> tumutulo, crack, and everything. Dito mo makita yung kalala ng korupsyon na pagdating na sa mga project-project. Kaya no wonder, salamat, uh, may nabasa kong post ni Doctor Tony Leachon. Uh, <coughs> thirty business groups kinondena ang shameful, unending corruption ng administrasyong ito. Uh, ano pa ba? Uh, may tumawag sa akin kanina, kaibigan ko, senior ko, retired general. Napag-usa, alam mo na ang nangyayari sa gobyerno natin ito, malalang korupsyon. Ano pa ito, nagsimba kami, ta, two weeks ago ata o last week lang. Ang pastor, Bago mag-preach yung pastor, sabi niya, let's pray for our country. Dahil sa grabing korupsyon na nangyayari, pagdasal natin ang ating bansa. Wala na. Uh, ito na yung legacy ng administrasyong ito. Bagong lipunan. Anong bagong lipunan? <laughs> Bagong bagoong. Tapos, ano, sabi ni Auntie Claire, ang Pangulo, matapang talaga. Siya lang ang nagpaimbestiga ng malawakang korupsyon. <laughs> O anong dahilan? Bakit nagkaroon ng malawakang korupsyon? Di ba siya rin? Dahil sa kanyang leadership style, oh, anong ginawa niya? Executive Order number one. Binuwag ang Presidential Anti-Corruption Commission. Ano ibig niya sabihin? Ay, walang korupsyon sa aking termino. Hindi ko kailangan yan. O ngayon, lumabas sa katutak na korupsyon. Ngayon, magbubuo na naman ng independent commission para imbestiga ng korupsyon. Di, ano ibig sabihin nun? Inaamin niya na mali yung ginawa niyang pagbuwag sa Anti-Corruption Commission. Ngayon, magbubuo. Ang tagal. Uh, sobra one month na mula nagsona hanggang ngayon hindi pa rin nabuo sino-sino yung mga composition. Kasi depende yan eh. Pag matitino yung members ng commission, yes, may pag-asa. Kailan kung mga questionable, yung mga connected din sa gobyerno, wala na. Ang asahan natin pag nandyan kasama si Mayor Magalong, yes, may patutunguhan yung investigasyon na yan. Pag hindi nila isinama, wala na. Uh, wala na akong asahan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Anak ko sa kapian nga tanom ni Miko. So karon ako siyang bisitahon. Maayong buntag diha.
Buntag.
Mag-abono siya sa iyang kape. So tulo ka bangag na kay duha naman siya ka bulan.
Kabulanan ni akong kape na akong kutsara.
Duha ka kutsara. So muna ni ang itsura sa kape ni Miko nga isa pa ka bulan oh.
Kadua pa ni kabulan karon.
Mm, duha ni siya ka bulan karon.
Karon petsa tres.
Pitsa tres nindot gid kaayo ang iyang tubo. So nindot gid kaayo og tubo nga kape oh. Duha na ka bulan karong adlaw.
Yeah.
Duha pa ka bulan oh, daghang kay sanga.
Nindot kaayo nga kape oh. Human sa pag-abono, maga-spray na pod si Miko sa Silicron o Gromix.
Buwan, buwan. Salamat sa Ginoo nga nagsuportara ning kape.
Oo.
Magbunga ni mahawas na mi sa among kalisod.
Oo, so salamat kaayo.
Salamat ka sa Ginoo.
Mm.